Teacher Adz, no read, no pass daw tayo, pero bawal naman magbagsak. If magbagsak, madaming hinihingi attachments. Bawal po ba talaga magbagsak? Hindi po. Kaya nga po tayo merong no read, no pass policy eh. Ibig sabihin, kung hindi talaga makakabasa, ibabagsak. Sa simula pa lang ng taon, ino-orient na natin ang mga parents na magkakaroon ng mga remediation, ng mga intervention, at kung sakaling ang inyong mga anak ay patuloy pa rin na hindi nakakabasa, sila po ay babagsak at uulit ng grade level na ito. Ako po ay isang grade three teacher. Ako po ay may hawak ng opportunity class at marami sa mga bata ko ay hindi nakakabasa. Uh, hindi man nakaka-proud, pero minsan may paisa-isa or pailan-ilan na bata ako na pinapaiwan sa grade level. Nababagsak ko po sila, hindi lang dahil gusto ko, kundi dahil hindi talaga nila kaya pa ang susunod na grade level dahil nga po hindi pa sila talaga makabasa. Minsan nire-recommend po namin na sila ay magpa-assess para malaman kung baka may disability na kaya naman pala hindi nakakabasa. Okay? Bakit ko sila hindi ipinapasa? Kasi, number one, kawawa yung bata. Kung itutuloy po natin na ipasa lang sila ng ipasa kahit hindi naman nila naiintindihan ang kanilang mga ginagawa, kawawa po yung bata kapag pataas ng pataas yung grade level niya. Kasi pahirap ng pahirap yung hindi niya naiintindihan. Kawawa naman po. Number two, yung credibility ko as a teacher. Kasi inorient ko na no read, no pass, tas sa dulo pala ng taon, ipapasa ko rin. E di, sino pang maniniwala sa akin na parents sa susunod na sabihin ko yon? Sasabihin lang nila, oh, yaan mo na yan, wag mo nang turuan magbasa yan at yaan mo sa teacher, kung hindi niya mapabasa, eh di bahala siya. Papasa niya rin naman yan. So, wag nating ipasa kasi hindi lang naman problema ito ng teacher. Problema rin ito ng parents. Kasi ang pagbabasa, hindi lang naman sa school, nagbabasa din dapat sa bahay. Merong follow-up sa bahay. At kung sakali po na kayo ay nagbagsak at hiningan po ng kung ano-anong mga evidences or M O Vs, siguro pinakamagandang ebidensya na yung bata. Pabasahin nila yung bata na naiwan sa lahat ng mga interventions na ginawa mo. Naiwan pa rin siya at hindi pa rin siya nakakabasa. Siguro strong evidence na na hindi nila makita na nakakabasa yung bata na yon. Ako, swerte ako sa, sa mga bata at sa P S D S ko rin. Kasi um, pumupunta talaga siya sa school, tapos tinitingnan niya kung nakakabasa talaga yung mga bata. At inistriktuhan niya ang no read, no pass policy. Kasi um, siya mismo yung nagre-recommend na ay hindi pa, ta- hindi pa natin to pwedeng ipasa si Bagets kasi Hindi niya pa talaga kaya yung susunod. Masyado pang mahina yung kanyang pagbasa. Kahit letters, hindi niya ma-recognize. Yung mga ganong klase ng ano, P S D S yung bet natin. <laughs> Kasi um, sila mismo yung nakakakita kasi bumababa talaga sila sa field para tingnan kung anong nangyayari. Istriktuhan po natin ang no read, no pass policy. Kasi ang dami na nating reading programs sa DepEd, pero bakit patuloy pa rin ang krisis sa edukasyon? Patuloy pa rin na ang daming bata na hindi makabasa. Baka isa sa mga dahilan ay pasa lang tayo ng pasa. Hayaan natin silang experience mag-fail. Kasi mahalaga din yun na learning experience para sa kanila. Huwag tayong manghinayang sa isang taon na hindi nila ipapasa yung level na yon. Huwag tayong manghinayang kasi mas nakakahinayang yung mas marami pang taon na masasayang kapag patuloy lang natin silang ipapasa ng ipapasa. Yan lang naman yung take ko. Pag-isipan natin.